Ibalik ang pera sa taumbayan. Pitong mamahaling sasakyan na nakumpiska sa mga Discaya up for auction. Bilang bahagi sa mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maibalik sa taumbayan ang perang nakulimbat sa mga maanumalyang flood control projects. Isa sa ilalim sa public auction ang pitong luxury vehicles na pagmamayari ng mga Discaya. Ayon sa Bureau of Customs o B O C, sa pangunguna ni Commissioner Ariel Nepomuceno, ang B O C Port of Manila ay magsasagawa ng public auction through sealed bidding sa mga sasakyan na nakumpiska ng ahensya noong nakaraang buwan. Kabilang sa mga sasakyan na isusubasta ay ang Toyota Tundra, Toyota Sequoia, Mercedes-Benz G sixty-three, M A G, Mercedes-Benz G five hundred, Lincoln Navigator L at Bentley Bentayga. Kabilang din dito ang Rolls-Royce Cullinan na binili ng mga Discaya dahil sa libreng payong. Para sa mga interesadong individual, mayroong public viewing na gaganapin ang B O C ngayong November ten to twelve sa P U C Parking Area, O C O M Grounds. Gaganapin naman ang auction ngayong November seventeen sa O C O M Building, B O C Port Area sa Manila. Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang website ng B O C. Babasahin po muna natin ang pahayag ng ating Pangulo.